Isunod naman natin si Stephen Hawking. Si Stephen Hawking ay ipinanganak noong January eight, nineteen forty-two sa Oxford, England. Isa siya sa pinakatanyag na physicist at cosmologist sa kasaysayan. Kilala siya sa kanyang mga pag-aaral tungkol sa black holes, relativity, at quantum mechanics. Noong edad twenty-one, na-diagnose siya ng amyotrophic lateral sclerosis o A L S, isang sakit na unti-unting nagpahina sa kanyang katawan. Sinabihan siya ng mga doktor na dalawang taon na lang ang kanyang itatagal, ngunit nabuhay siya ng higit limang dekada at ipinagpatuloy ang kanyang mga pananaliksik. Sa paglipas ng panahon, nawala ang kanyang kakayahang gumalaw at magsalita. Kaya gumamit siya ng computer-generated voice upang makipag-usap. Ito ay ang text-to-speech o ang teknolohiyang nagpapabago ng text patungo sa boses. Lahat ng ginagawa ni Stephen sa kanyang computer ay nakokontrol lamang gamit ang isang maliit na galaw sa kanyang pisngi. Isang infrared sensor ang nakakakita sa kilos ng kanyang pisngi, katulad ng kung paano nadidetekta ng ating mga smartphone kung malapit ito sa ating mukha. Sa hinaharap, nilalayon ng teknolohiyang ito na mas maunawaan ang mas malawak na hanay ng galaw ng katawan. Kaya niyang sumagot ng oo at hindi sa pamamagitan ng paggalaw ng kanyang kilay o paggalaw ng bibig. Isang bagong camera system ang kasalukuyang dinedevelop upang matukoy ang mas maraming galaw, tulad ng pag-undo ng isang utos sa pamamagitan lamang ng pagsasabi ng hindi, imbes na kailangan pang gumamit ng backspace button. Bukod pa rito, ang Intel ay kasalukuyang nagsasaliksik sa teknolohiyang kontrolado ng utak, isang sistema na makakatulong sa mga taong ganap ng hindi makagalaw. Malinaw na ipinapakita nito kung paano napapabuti ng teknolohiya ang buhay ng mga may kapansanan. Alam mo bang one sixty ang I Q niya na same level ni Albert Einstein? Ang nakakalungkot lang dahil sa kabila ng kanyang talino, hindi siya naniniwalang may Diyos. Ayon kay Stephen, maaaring nagsimula ang universe mula sa mga batas ng physics, tulad ng gravity at quantum mechanics, kaya hindi na kailangan ng isang Diyos upang likhain ito. Siya ay atheist dahil naniniwala siyang walang ebidensyang nagpapatunay sa pag-iral ng Diyos. Bagaman hindi siya naniwala sa Diyos, nirerespeto niya ang paniniwala ng iba. Nanatili siyang bukas sa talakayan tungkol sa agham at relihiyon. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang kapansanan, ginamit niya ang teknolohiya upang makapagsalita at magpatuloy sa kanyang trabaho. Ipinakita niya na ang teknolohiya ay maaaring maging kasangkapan upang mapagtagumpayan ang mga limitasyon ng ating katawan. Ganito ang isang halimbawa kung paano siya magsalita.
It has become my trademark, and I wouldn't change it for a more natural voice with a British accent.
Namatay siya noong March fourteen, twenty eighteen sa edad na seventy-six. Isa siyang patunay na kahit may limitasyon ang iyong katawan, hindi nito malilimitahan ang iyong isipan.